Magandang araw po. Ako po si Kaithnicole A. Quirante mula sa 11BE1. Ngayon ay babahagi ko ang aking natutunan tungkol sa sariling paraan sa pakikipagkomunikasyon. Habang inoobserbarahan ko ang aking sarili, may limang bagay akong napansin. Madalas akong ngumiti at maging magalang kapag may kausap. Mas madali para sa akin ang makinig kaysa magsalita. Pinanatili ko ang pag-eye contact kapag may kausap ako. Mas komportable ako kapag nakikipag-usap sa iisang tao kaysa sa harap ng madla. Minsan, kinakabahan ako at bumibilis ang pagsasalita ko. Malinaw at kaakit-akit ang mensahe ko dahil sa eye contact at kilos. Pero minsan, nagiging mahirap intindihin kapag mabilis ako magsalita. Para mas mapabuti ko ang aking pakikipagkomunikasyon, gagawin ko ang mga ito. Susubukan kong tapusin palagi ang sinasabi ko kahit kinakabahan ako. Magbabasa at mag-aaral ako ng bagong salita para mas malawak ang bokabularyo ko. Iyan po ang aking personal na ulat tungkol sa aking pakikipagkomunikasyon. Maraming salamat po sa pakikinig.